Hello, ga hello guys, mga friendship. Uh, good evening sa inyong lahat. Uh, mayroon tayong ano ngayon, mga friendship. Yung ano ba nangyari sa ano, yung isang batang babae, ten years old, na natutulog yung uh, mama niya at saka papa niya sa loob ng bahay. Tapos nasa duyan yung anak nilang babae, ten years old, na nagduyan lang siya, natutulog. Yan nga guys ang nangyari sa bata. Ni-rape siya, binuhat siya. Hindi naramdaman ng mga magulang niya na ano, hindi, hindi niya naramdaman na ano, binuhat na pala yung anak nilang ten years old na babae. Kawawa yung ten years old na babae, mga friendship. Ni-rape siya, dinala siya sa ano, damuhan. Doon siya ni-rape. Sabi daw ng bata, ano, tina-, tinakpan daw yung bunganga ng bata, ten years old. Hindi niya kilala yung lalaki kasi siguro may face mask ang mukha or ano, nakasombrero. Kasi alam mo, friendship, nasa hospital yung ano, yung ten years old na babae. fifty-fifty siya. Hindi ko alam kung mabuhay pa yun. Nakapagsalita pa siya sa ano, mga magulang niya na ano, sinabihan daw siya nung lalaki na ano, ah, papatayin o rape ang ano, pinapili daw yung bata. So, siguro ang bata gusto pa mabuhay, yun, pinili niya na magpa-rape na lang siya. Oo. Kawawa talaga ang bata. Nasa hospital fifty-fifty. Ano siya, hindi daw makaihi, yun lang. Oo, dapat makaihi siya. Oo, kasi ang batang babae pag virgin pa, pag inano ng lalaki, oo, nasisira yung vagina ng bata. Kaya siguro Na ano yung bata, naapektuhan yung vagina niya sa pag-ihi. Oo. Sana maligtas pa yung bata, yung ten years old na babae. Sana mabuhay siya, maligtas siya. Sana mato, maano, madakip na yung nang, nang rape sa kanya. Sana as soon as possible. Sana makulong yung ano, ma ma-detect na kung sinong gumawa ng ganun. Sana ma maturo ng bata kung sino. Malamang taga doon lang yan sa kanilang lugar. Kasi ano yung ano lugar nila, parang isang baryo na may mga kapitbahay, medyo layo-layo siguro, mga dikit-dikit yung iba, ganun. Malamang taga doon lang yung kasi bakit ano, ah, hindi daw sarado yung ano, pintuan nila. Oo. Kaya i-sure nyo mga friendship na may malak ninyo yung bahay ninyo bago kayo matulog. Sana malak ninyo yung halimbawa. Kasi sa ngayon yung ano, mayroon talagang ano, nagdodroga na hindi natutulog ng twenty-four hours. Na nagano sila, naghanap sila na ma, mayroong mabiktima sila. Lakad ng lakad yung mga drug addict. Oo. Yung nakatikim ng droga, yung mga ano, sumisilip yan sa mga bahay, kung anong nakawin. Siguro walang manakaw, siguro yung ano, bata ang pinag-interesan. Oo. Kaya kailangan ano, yung bahay ninyo mga friendship, kailangan lagyan nyo ng ano, uh, pins, lagyan nyo ng mga ano, uh, bakod. Kahit na kahoy na nga bakod or mga talahib na bakod. Yun, lagyan ng bakod tapos lagyan ng ano, uh, sarado yung bakod nyo, yung ano. Sa probinsya, mayroon kaming ganun eh. Yung bahay namin, nilagyan namin ng mga ano, talahib. Oo. Palibot yan tapos ano, kailangan may aso para madetect natin kung mayroong pumapasok, ma marinig natin yung tahol ng aso. Uh, yung aso nakakatulong yun kasi lalo na sa ano, sa probinsya, kailangan kasi maluwag ang ano doon, espasyo ng bahay. Pwedeng lagyan ng ano, ah, ah, Sa Bisaya, koral. Lagyan ng koral yung ano, yung bahay ninyo mga friendship. Yung ibig sabihin ano, lagyan ng, lagyan ng pins. Ano, yung dikit-dikit lang na mga ano, oo, ma, kung hindi kawayan, tapos lagyan ng ano, ng sarado, lagyan ng lock or ano. Tapos mag-alaga kayo ng aso para mayroong mga ano, mga ano, mga taong masama, madidetect natin para makaiwas, para matakot sila sa ano, pagpasok sa bahay. Oo. Huwag natin hayaan na ano, mabiktima yung ano natin, mga kamag-anak natin or mga anak, mga sa ating pamilya. Kailangan i-secure natin sila na maging safety sila sa loob ng bahay habang natutulog. Huwag natin iwanan natin ang mga anak natin natutulog na ano, ali, uh, iwanan natin. Huwag, huwag yung gagawin ganyan kasi ang mga masamang tao nandyan lang sa paligid, nakaano yan sila, nakamanman sila kung sino, uh, sino ang bibiktimahin nila. Oo. Huwag tayo magtiwala sa ano, mismo nga kamag-anak natin eh, na ano, na kasi sa kamag-anak natin ano, mayroon din sila, mayroong ano, mga pinsan, mga ano, mayroong ano, nagdodroga, na involved sila sa droga, tumitikim sila ng droga or uh, ano sila sa ano, kalasingan nila. Oo. Kaya i-secure natin ang mga anak natin. Lagyan natin ng ano, uh, pader ang bahay natin ng mga talahib, bamboo or ano, yun ang ano natin para maano sila, ma-secure yung mga anak ninyo. Kailangan nakalock din yung ano, bahay ninyo, mga friendship. I-sure nyo bago kayo matulog, i-lock ninyo yung bahay ninyo para once na ano, ma mayroon naman lang magising sa inyo kahit isang tao, oo, or ma-detect. Huwag nyo hayaan na nakabukas yung pintuan kasi malamang talagang papasok yung mga ano, kriminal or mga nagdodroga or mga lasing, oo, nang bibiktima sila or nagnanakaw sila. Thank you mga friendship. Bye-bye. Oo, God bless you sa inyong lahat ha. Sana ano na yung ano, ibalik na yung bitay para sa mga kriminal, sa mga rapist, para ibitay sila, ano, ikukuryente sila ha, para Mayroon silang ano, para matakot sila. Oo, sa pamamagitan ng ano, bitay, para masampulan sila ng ano, yung mga ano, mga drug addict, mga ano, mga kriminal, mga rapist, yan. Dapat ano natin sila, mga killer pala. Oo, anuhin natin sila. Huwag natin hayaan na sila na ma magwawagi sila sa kanilang ginagawa. Kailangan labanan natin sila. Kailangan ah, maano ang ano, kailangan manalo ang kabutihan, hindi yung masama. Oo. Thank you mga friendship. Bye-bye.